Daang-daang mangingisda sa Talisay City, Cebu, halos dalawang linggo nang hindi makapangisda dahil sa malaking alon bunsod ng masamang panahon. Kasabay nito, nangako ang L G U na magbibigay ng ayuda sa lalong madaling panahon. Si Jess Atienza sa detalye.
Ganito kalaki at kalakas ang mga along humahampas sa baybayin ng Barangay Cansojong sa Talisay City, Cebu. Dahil sa sungit ng dagat, hindi tuloy makapangisda ang mga residente. Umaaray na sila dahil naperwisyo na ang kanilang kabuhayan. Itinaas na muna ng mga mangingisda ang mga bangka mula sa dalampasigan para hindi matangay ng alon.
Ilang araw na po ba tayong hindi nakapangisda?
Ah, dalawang linggo na po.
Dalawang linggo?
Oo.
Bakit?
Eh, masyadong maano, maalon eh.
Oo.
Hindi pwedeng mo palaod yan. Jadi malaking alon eh.
Eh, paano yan?
Tagal-tagal.
Saan kayo kumukuha ng pagkain nyo sa araw-araw?
Ah, wala. Wala na. Na ano, mang, mangungutang na. Baka makasakali may makapalaod naman. Kung may huli, maka bayad naman tayo sa ano, inutangan namin.
Handa namang tumugon ang city government ng Talisay City sa pamimigay ng ayuda sa mga apektadong mangingisda.
Of course, um, the fisher folks is not only Barangay Cansojong, but seven barangays here in the city of Talisay. Mm. We have seven coastal barangays. All our fisher folks are organized. So taga-Habagat, what we do is we give assistance to them. Ngayon Thursday, bibigay din kami ng help sa kanila. Bigas, um, canned goods, et cetera.
Nakarating na rin sa tanggapan ng alkalde ang mga nakitang mga bitak sa seawall na ikinababahala rin ng mga residente.
Right now, um, we are looking at all seawalls, all seawalls in the city of Talisay, where our engineering is already taking up the program para magkano yung gagastuhin. But we cannot do construction now because of the situation.
Inanunsyo naman ng L G U ng Cebu City ang resumption ng klase sa mga pampublikong paaralan. Ito'y matapos bumuti ang lagay ng panahon sa lungsod. Siniguro ni Acting Mayor Raymond Alvin Garcia na nakaalerto pa rin ang mga rescue team.
Uh, last Monday, uh, nag-meeting me with the disaster with the E P W unya naka-standby tanan for any eventuality.
Sa lalawigan ng Siquijor, isang pampasaherong barko ang tumagilid sa dalampasigan ng bayan ng Lazi. Sumadsad ang barko dahil sa sama ng panahon. Kaagad namang nakapaglatag ng boom ang Philippine Coast Guard para maiwasan ang oil spill sa lugar. Mula sa P T V Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.